Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay magpapandaw ng ating Bobo Trap o Dragon Trap. Nandito na po si Lakay Brian. Yan, halos sinasamahan natin siya araw-araw ngayon para may vlog natin, para meron din tayong uh, pang-content sa ating vlog, para meron tayong mapanood. Tapos para makakuha na rin tayo ng pang-ulam. So samahan muna natin siya. Tapos mamaya tignan natin kung marami tayong mahuhuli. Yun. Punta na natin siya doon kasi nauna na po siya dito. Medyo na-late tayo ng konti <laughs> dahil nagbiyahe pa nga tayo. Si Lakay Brian po ay uh, malapit lang siya dito. Siguro mga two hundred meters lang yung layo nila dito, three hundred meters. Pwedeng lakarin. Tayo, nagbiyahe pa tayo sa motor kaya medyo na late tayo. Yan. Tapos pasikat na rin po ang araw. Ang oras pala natin ngayon ay six thirty na. Yan. Lakay, shout out! Ay, nandiyan na siya oh. <laughs> Si Lakay Brian. Nauna na po dito. Ayan, nilusong niya na po yung ano, yung Bobo Trap o Dragon Trap. Hinintay lang tayo. Ayan.
Malalim dito.
Malalim dyan. Yan, hindi na tayo susunod kasi malalim dito. Ang gawin na lang natin ay i-vlog na lang natin pagka nandito na sa gilid. Naiakyat na. Ilang Bobo Trap yan, Lakay?
Dalawa dito.
Dalawa. Tapos sa taas, tatlo.
Tatlo.
Ang dami.
Bali apat.
<laughs> Ang lalim dyan ah.
Malalim dito.
Talagang sinisisid po niya. Ay, si Tatang oh, nagpapandaw na oh. Ayan na. Meron. Ayan. Maganda yung malaki mo, pang sibrim. Ayan. Hindi po ngayon naglatag si Lakay Brian ng pamante. Talagang trap lang. Ayun, daming alimango. Oh, karamihan alimango. Goods na yun kaysa wala. <laughs> Ayan. Ayan pa. Bali ito po ay dalawa. Laki ng alimango. Hmm.
Oh, masyado dito.
Ano. Ngayon po ay videographer muna tayo. <laughs> Pakita natin yung mga pangingisda ni Brian.
Walang masyado dito.
Dito sa spot na to.
Ubos na.
Bus na ano.
Ubos na dito.
Diyan kayo sa ilalim ng tulay.
Mayroon.
Meron. Ayun pa, oh, ayan yan, meron.
Yeah.
Hindi mo na yata linalagyan to ng pamain, oh.
Wala.
Oh, laki. Ano yan?
Tilapia, limango.
Tilapia. Alimango at saka tilapia. Dito po ay tubig alat at tabang kaya marami rin tilapia. Wala na mga hipon no, naubos na.
Wala. Dati dito, apat na kilo yung isang bubot ko eh.
Oo. Kunin lang natin yung ating lagayan. Ayan. Para sure bull. Ganda ng panahon ngayon. Hindi pa masyadong umakyat yung araw. Ayan, dito muna tayo. Hmm. Buhay O F W. Diskarte para may pang-ulam. Ayan. Oops, tilapia. Mm-hmm.
Bigay ko na pinsan ko. Bigay ko yan.
Mm. Dalawang tilapia na yan, oh. Iniipon mo rin yung isda.
Oo, pamilya ko.
Oh, ayan pa, oh. Oh, alimango. Ang laking alimango.
Pupunta si na James.
Kailan?
Eh? Bukas ah. Ay, mamaya. Mamaya.
Mamaya.
Oo. Mamayang gabi. May pasok.
Ayun, hipon. Tapos ibabalik ulit yan, oh.
Oo.
Para sa susunod naman. Ganyan ang ginagawang diskarte guys para makaipon ng alimango na pangbenta.
Hindi ka na makailaw, mahangin na.
Oo. Ayan, diskarte ba? Para may pang-ulam, may pangbenta pa. Di ba?
Allowance.
Allowance, pandagdag allowance. Meron pa yata dyan sa kabila eh. Mm-mm, nagwawala ang tilapia. Oo, <laughs> inipit ka na ng <laughs> inipit ng alimango. Mamaya pa iaayusin yan. Sipag talaga nila kay Brian.
Dati
Hipon.
dati, dati, dami eh.
Mm.
Dito.
Grabe, ang daming, kung iipunin mo yan, ang dami niyan. Diyan kaya ata nakabili ng motor mo eh.
Oo.
Pag-alimango, no? Yan.
Bumili din ako ng ano, mga parts niya.
Nang parts niya.
Ay, yung, oh, yung flare.
Ah, flarings niya.
Papalitan ko na ng bago.
Yan. Dahil sa pangingisda guys, nakabili si Lakay Brian ng motor, no.
Oo.
Naipon, inipon niya sa loob ng ilang taon para makabili ng motor. Yung pang service-service dito.
Ilang buwan lang. Ilang buwan lang yan.
Ay, ilang buwan lang ba?
Oo.
Uy, buwan lang pala guys. <laughs> Yung kanyang pagbebenta ng alimango.
Siyempre.
September?
Ayun, nung unang naglindol dito, nung malakas.
Oo.
Yan, marami na. Nakuha.
Hmm. Biruin nyo yun dahil sa pag-aalimango o kaya sa pangisda, nakabili siya ng motor. <laughs> Di ba?
Oo.
Ganun kabiyaya dito. Yan lang po ang kanyang ginagawang panguhuli. E gaya niyan, itong alimango po ay medyo may kamahalan yan dito sa Taiwan pagbibili natin sa market. Pero sa kanya, binibenta niya ng magandang presyo o sa medyo mas mababa kumpara dun sa market. Oo, para mas mabili. Ang alimango yan.
Para
Mahal po yung mga ganyang klaseng alimango.
madaling mabenta.
Oo, para madali rin mabenta. Ngayon ay hindi na masyado taghipon kaya wala masyadong makuha. Pero nung taghipon, no, ilang kilo ang nahuhuli mo dito?
Ap apat.
Apat na kilo sa isang pandawan lang.
Ito lang.
Pero ngayon ay medyo matumal na.
Ito lang. Isang ito lang.
Biyaya, meron pa rin alimango.
Ito lang makakuha ng ano, hipon. Apat na kilo.
Apat na kilo? Oo.
Oo. Yung isa wala.
Yung isa wala.
Oo. Susunod panda ko. Oh, may dalawang kilo na naman.
Mm. Ayan, diskarte lang. Diskarte, diskarte. Dahil si Lakay Brian ay wala po silang O T. Kasi no, zero O T no.
Zero.
Oo.
Mina.
Humina yung kanilang company. Alimango. Uy. Yan, biya.
Ito ang masakit, no? Ayan.
Yung hito, huwag na yung hito maliit.
Masakit yan. Marami.
Ayan po yung mga nahuli ngayon. Tatlong alimango na medyo malalaki po yan. Tapos mga hipon. Yung iba ay ibabalik. Yun, yung maliliit.
Nandun sa kabila yung isa.
Tapos meron pa dun sa kabila. Apat pa. Ay, dalawa pa no?
Tatlo. Ay, apat.
Tatlo. Apat pa no? Ayan, meron pa dun sa kabilang apat.
Ito na.
Tapos dito guys, oh, may kalapati. Ayun oh, mababa ang lipad ah. Kalapating mababa ang lipad. Ayan, hintayin natin si Brian dito. Nagpanda ulit siya. Hindi tayo kasi makasama kasi malalim.
Ito duma dahil.
Ayan guys, nandito na si Lakay Brian ulit. Ayan. Ayan. Sinipti na yung ibang sugpo. Tsaka yung alimango. Ayan. Ayun oh. Tatanggal ng huli. Tapos itong mga malalaki guys ay ilipat na natin dito. Baka makawala. Hindi pala natin ilipat kanina. Yun. Malalaking alimango.
Dapat kanina pa pala ano.
Eh,
<laughs>
tatlong araw.
Yung ibang nahuli pa, alimango ulit. Yung iba guys ay wala masyadong huli. Ito meron naman kahit papaano. Kahit papaano may huli. Hindi pa rin na zero. Ayan.
Tira kita lual daw. Ado mahal na.
Uy na. Lalo alimango. Ayan, hipon. Hmm.
Ating ito.
Hipon. Ang lalaki. Ayan, iba. Hipon at alimango. Iisa lang. Sugpo. Itong dragon trap ay mahaba po yan. Tapos may butas yan sa mga gilid-gilid. Doon napasok ang mga alimango. Hipon. Yun o. Talunan. <laughs> Hmm. Uy! Hmm. Yan po ang mga nahuli sa pangalawa at pangatlong bobo trap. Ayos. Let's go. So ilalatag ulit po ito. Ang butas nito guys ay nasa gilid eh, no? Ito, diyan napasok yung mga isda, alimango tsaka hipon. Eh, marami pa yan. Lalatag ulit.
Ay, isa doon? Dito.
Ay, ha?
Yung isa.
May isa pang bobo trap dito? Ah, meron pa pala.
Yung ano natin, yung maraming nahuling tilapia.
Ay, meron pa pala guys, pang limang bobo trap. Ayun guys, ang laki ng dalag na nahuli. Grabe, ang laki. Natayan?
Uy. Patpatay na.
Ayun oh.
No?
Ayan oh, nasakal na. Patay na guys.
Okay, okay pa.
Ayan oh, pulang-pula pa po yung hasang niya.
Okay pa.
Ayan, okay pa po ito.
Baka kagabi lang.
Mm. Ayan.
Kagabi, pandawin.
Siguro wala nang ano to.
Pandawin ko sana kagabi.
Mm. Nasakal siguro sa bobo trap. <laughs> Namatay na yo. Pero pulang-pula pa yung hasang oh.
Oo.
Ayun, pakita natin. Ayun oh. Pulang-pula pa ang hasang. Laking dalag. Diyos yung nahuli kanina yan. Nasa ilalim. Dami nahuli rin. Tapos yung iba maliliit na po, ibalik na natin yan. Ito yung panglimang bobo trap. Yun. So tanggalin lang yung mga maliliit.
Pang tilap.
Tapos ano na rin, uwi na rin tayo no.
Tilapia lang ito.
Para makapagluto pa. Ayun, may alimango. May turtle pa na maliit. <laughs> Sea turtle. Ay, anong tawag dyan?
Hmm.
Oh, ayan malaki yan. Karpa noon eh.
Karpa. May turtle pa na maliit. Turtle.
Nilulusong mo sa baba no? Sa loob.
Oo. Oo.
Marami doon no.
Ayan, tinatanggal lang po yung huli. Yung iba po ay ibabalik dahil maliliit po. Biyaya ay may nahuling dalag. Kaso ito po ay patay na rin guys. Ayan. Dahil kagabi pa po itong nilatag dito. O kahapon pa, binalikan natin ng umaga. Kasi yung alimango. Ay, may dalawa pong alimango. Oy, may turtle din oh. Yun, alimango.
Lima huli mo.
Pakot mo pa yata?
Sa katot ko no tayo. Biga. Ay,
Ayos na yan. Yan yung nahuli sa panglimang bobo trap, dalag, alimango at saka mga tilapia. Yan, di na natin na ipakita yung iba. Yan po. Yan. Lipat natin dito. Mas malaki. Mm. Ayun. Yan po yung nahuli sa bobo trap. Ito pa oh. Meron pa dito yung malangsugpo at saka alimango. Buhos natin para makita natin lahat. Ito po yung nahuli lahat ngayon sa bobo trap. Sama-sama na. Alimango, sugpo, hipon, tilapia. Meron pa tayo dyang malaking dalag. Ayan. Laki. Ayos. Di ba? Biyaya na. Tapos si Lakay Brian, binabalik ulit yung isang trap doon. Yan. Hintayin na lang natin siya para makauwi na rin tayo. Yan. Gawa lang tayo thumbnail. Yan. Ngayon guys, uwi na po kami. Kuha lang tayo ng pang-ulam natin. Tapos si Lakay Brian ay uuwi na rin para makakaligo rin. Dahil sumisid siya sa malalim. <laughs> Let's go! Yan, so uwi na po tayo guys. See you po sa ating pagluluto. Yan, kuha lang tayo ng pang-ulam natin. Yan. Bibigyan daw tayo nila kay Brian. Tapos ngayon guys ay daan tayo dito sa grocery. Bili tayo ng ating pang-ulam o panghalo sa ulam na kalabasa. Halo natin sa ginataan.
Ayan. Bili tayo dito. Hanap tayong kalabasa. Ito kalabasa. Halo natin dun sa ating kinuwang malunggay o dahon ng malunggay. Ayan, yung good size lang. Baka kasi medyo mahal to. Ang pwede na to. Para healthy ang ating pangulam. Ayan, okay na yun. Nabili natin.
一百，
Iba yun.
帮你两百哦。
Ayan. Ay, thank you, thank you. Thank you. <laughs> Ay, spicy.
OK，这个先给你，
Aha. Yan, bumili tayo ng juice.
二十。
Feed. Yes.
OK，谢谢。
Xie. Ayan, uwi na tayo. Ngayon guys ay nasa dorm na po tayo. Tapos nakalinis na rin tayo ng ating mga uh, lulutuin na alimango. Tapos yung iba ay nirep po natin. Tapos yung ating mga ingredients, yan, nahiwa na natin. May malunggay tayo dyan. Tsaka yung kalabasa. Magiginataang alimango po tayo. Yung nahuli namin nila kay Brian. Yan. Tapos yung ating alimango dito, yan po. Yan. Medyo papakuluan muna natin ito para uh, hindi sila magwala habang ginigisa natin. Yan. Pakuluan lang po natin dito sa ating kalan. Ngayon guys ay, ayan po, naluto na yung ating alimango. Tapos nahiwa-hiwa na rin po natin para maigisa na po natin yan. Nagsalang na rin tayo dito ng kawali. Tapos yung aking mga kasama, nagluto pala sila ng dinuguan. Yan oh, sarap. <laughs> Tayo naman ay magluto tayo ng ginataan yan. Maglagay na po tayo ng mantika. Igisa na natin yung ating bawang. Yan. Luya. Magkakasunod lang naman yan guys. Bawang, sibuyas, luya. Tapos yung ating sibuyas tsaka sili. Wala po tayong siling berde kaya okay na yan, sili. Para masarap-sarap yung ating kainan. Gisa lang muna natin to. Tapos lagay na po natin yung ating alimango. Ayan o, lumabas na yung kanyang aligi. Ayan. Pinakuluan muna natin ito para maluto agad. Dahil nagutom na rin. Pwede naman natin itong hindi ilaga, pero tayo nilaga natin ngayon. Kasi mamaya may pasok pa tayo. Para mabilis ang luto. Ayan, nilaga lang natin ng ilang minuto. Maglagay na rin po tayo ng patis. Ayan. Ayan. Tapos paminta.
Saka tayo maglagay ng gata. Yan. Lagay na natin ito lahat. Ito po ay liquid na gata. Nilagyan natin ng konting suka at uh, konting tubig. Yan. Maglagay pa tayo ng paminta. Kulang yung paminta natin. Yan. Pakuluan muna natin to guys. Takpan muna natin saglit. Yun, kuluan na po. Lagay na po natin yung ating kalabasa. Yan. Natikman na po natin yung alat niya. Kung sakto, okay na po. Yan. Ginataang kalabasa with crabs o alimango. Yan. Isang kuluan pa. Tapos lagay natin yung ating dahon ng malunggay na nakuha dun sa labas. Yun, kuluan na po. Lagay na po natin yung ating malunggay. Dahil wala tayong sitaw, pamalit natin ay malunggay. Healthy naman po ito. Simutin lang po natin. Yan. Meron na tayong ulam ng maghapon. Ito lang po yung ating nilagay na sabaw. Hmm. Saktong-sakto. Mm-hmm. Ngayon guys ay kain na po tayo. Dito muli tayo sa garden kain. So bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa aming nahuli. Maraming salamat po sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito magbigay sa aking physical na pangatawan ng kalakasan. Ganun din po sa aming mga viewers, sa aming pamilya, ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus name, amen. Tara po, saluhan niyo po ako sa aking pagkain. Ito na po yung ating ginataang alimango na merong gulay, kalabasa at saka yung ating malunggay na pinitas kanina. Wow! Malapot-lapot po ito. Hmm. May kasama pang sili. Yan po. <laughs> Kain po tayo. Nagutom na. Magkamay po tayo. Dito po ay sariwang hangin. Tapos maaliwalas kaya dito po tayo kumain. Kain tayo. Mm. Lasang-lasa natin yung aligi ng alimango. The best. Mm. Maraming salamat kay Brian dahil pinasama niya tayo sa kanyang fishing adventure. Yung ibang alimango pala na nahuli, bebenta po yun para pandagdag allowance. Mm. Sarap.
The best. Sariwa pa ang hangin dito. Sarap. Woo! Napalo yung anghang. <laughs> Sili. Lagyan natin ng sabaw niya. Yun. Yan. Alimango natin, oh. Mm. Sarap. Alimango. Sarap talaga ihalo to sa gata. Sobrang lasa. Woo, the best. Kain na rin po kayo dyan. Saluhan nyo po ako. Mm. Ganyan po kabiyaya ang dagat ng Taiwan. Maraming alimango, maraming isda. Hmm. Yun yun, no? Yung aligi. Mm. The best. <laughs> Nagutom. Sarap kumain. Lalong-lalo na pagka ganito ang ulam, tapos sariwa. Kakahuli lang. Pinakuluan na natin kasi mga buhay pa. Hindi na natin nirep kasi matagal. Pagka i-rep pa natin o ipipreser natin para makakain na tayo agad. Hmm. The best. Hmm. Nagutom. <laughs> Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa mga palagi nagko-comment, nagla-like, nag-share ng ating vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayun. Isipit, malaman. Ayan, oh. Mm. Lasa. <laughs> Lasang sipit. Ayan. Mm. Ah. Woo. The best. <laughs> Nalaban ng sili.